Alam po natin na tayo po ay may limang senses. Pero ang pinakamahirap daw po na mawala sa limang senses na yan, ang makakita. Bakit? You cannot see anything, even the beautiful creation of God. Pero matutuwa ka sa mga bulag, naririnig nila, nararamdaman nila na merong paparating sa kanila. Si Jesus, ito yung ikalawang ginawa ni Jesus na himala o nakababalaghan sa kanyang pagmisyon. Ang bulag na tinutukoy ay walang iba kundi sino? Si Bartimeo. Kapag ikaw ay makasalanan, itinuturing kang bulag. Ayaw nila na mapalapit sila kay Jesus. Kaya nga nung sinabi niya, "Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Nakita natin yung pagsusumamo ng isang taong bulag na muling makakita. Dahil nakita natin na sa kabila ng kahinaan ng isang tao, kailangan niya magsisi para siya'y gumaling. Kaya nga ano lang sinabi ni Jesus, ito yung magandang laging tinatanong sa atin eh. Ano ang nais mo sa akin? Ano ang kailangan kong gawin sa iyo? Ano pa ba ang kulang ko para masabi ko sa iyong mahal kita? Ang sinabi lamang ng bulag nung tinanong siya ni Jesus, "Panginoon, nais ko pong makakita muli." Kaya nga anong ginawa? Umuwi ka na, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. The simple word na ibinigay ni Jesus sa isang bulag ay isang panibagong yugto, panibagong pag-asa sa isang taong may sakit, sa isang taong makasalanan. Si Bartimeo ay bukas sa kanya pero maraming hadlang sa kanya eh. Parang tayo kung minsan, maraming hadlang tayo, lalo na sa pagdalo ng banal na misa. Ano yon? Minsan tinatamad tayo, minsan marami tayong alibay, maglalaba, magluluto, mag-aalaga ng apo, may sakit. Marami tayong alibay eh, no? Na tayo na kuminsan malapit kay Kristo, tayo pa yung lumalayo sa Kanya. Huwag na natin intahing mabulag pa tayo dahil sa ating kasalanan para lang makita ang Diyos. Sabi nga, tayong lahat may paningin. Pero kung minsan ginagawa natin bulag ang ating sarili na makita ang kabutihan ng Diyos. Marami sa ating bulag, bulag na makita ang kabutihan ng Diyos na ginagawa sa Kanya. Kailan pa muli mamumulat yan sa katotohanan ng kanyang buhay? Di ba? Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, kapag nakaratay na yan sa higaan, they ask another chance to change their life. Kaya nga mga kapatid, in our gospel for today, just look ourselves.
Hindi nga tayo bulag, pero nabubulag na tayo dulot ng ating kasalanan. Kailan ka pa hihingi ng kapatawaran sa Diyos kapag huli na ba ang lahat? Sa araw na ito, lagi tayong tinatanong ni Jesus, ano pa ba ang kailangan mo? Ano pa ba ang kaya kong ibigay? Ano pa ba ang hindi ko na ibibigay sa iyo para ako iyong paniwalaan? Sana katulad tayo ng bulag sa Ebanghelyo, they are willing, they are eager na kung saan tayong lahat nagmamadaling laging makita si Jesus, lalo't sa araw-araw ng ating buhay. Sana sa paggising natin sa umaga, ang makita mo ay ang mukha ni Kristo. Sana ang makita natin sa ating paggising sa umaga ay ang mismong mukha ni Jesus na siyang tunay na magdadala sa atin sa tunay na liwanag ng ating buhay. Amen.